Ano ang nasa gitna ng dagat? Huling pagkakataon, last chance para sagutin ang tama. Pakilala at sagutin.
Ako po si Blandina Laksamana, nakatira sa Barangay Bagong Silang, Cavite, Shokoy.
Shokoy! For the logic question, one thousand pesos kapag nahulaan mo, sa inang one thousand pesos na ito. Ano ang nasa gitna ng dagat? Sagot.
Blandina Laksamana, ang sagot ko po at taga Bagong Silang, Cavite.
From saan? Taga saan? Wow, ang layo. Okay, sige. Ang sagot mo ay tubig.
Tubig.
Oh, so, okay, so mga katropa, ang sagot ni Blandina ay ang nasa gitna raw ng dagat ay tubig. Bakit tubig ang nasa gitna ng dagat, Blandina?
Kaya kailangan natin talaga.
Laksan mo, medyo ibuka mo.
Kaya ang kailangan natin tubig.
Ang kailangan na daw natin, mga katropa, ay tubig para mabuhay ang mga mga tao sa mundo.
Mga tao sa mundo.
Kung walang tubig, hindi mabubuhay ang mga tao.
Ang mga tao.
So mga katropa, yun ang unang kasagutan sa ating tanong ni Blandina. Ang nasa gitna raw ng dagat ay tubig.
Tubig.
Okay, so mali yung una. Ano ang nasa gitna ng dagat, Blandina? Magpakilala muna ulit.
Ako po si Blandina Laksamana, taga Bagong Barangay Bagong Silang, Cavite.
Cavite.
Isda.
Isda ang nasa gitna ng dagat. Bakit isda ang nasa gitna ng dagat? Dahil, bakit isda? Dahil doon sila lumalaki.
Doon sila nabubuhay sa ilalim ng dagat.
Doon sila nabubuhay sa ilalim ng dagat.
Walang tubig.
Doon sila lumaki. Bakit ayaw nilang ng isdang malapit sa malapit? Dahil ano?
Hindi sila mabubuhay na walang magkasal oxygen sila, oxygen.
Ah, ang sagot mo, mas maraming oxygen sa gitna ng dagat. Yun ang sagot mo.
Oo.
So mga katropa, narinig nyo naman ang sagot ni Blandina na ang uh, uh, yung tanong natin, ano ang nasa gitna ng dagat, sagot niya ay isda. Dahil sa gitna daw mas nabubuhay yung mga maliliit at malalaking isda. Dahil mas malakas daw yung oxygen doon, tama? Okay, so pangalawang sagot ni Blandina. Okay, so mali ha. Ito na ang pangatlong uh, katanungan ulit, Blandina. Sana masagot mo na. Ano ang nasa gitna ng dagat? Huling pagkakataon, last chance para sagutin ang tama. Pakilala at sagutin.
Ako po si Blandina Laksamana, nakatira sa Barangay Bagong Silang, Cavite, Shokoy.
Shokoy! Shokoy at si... Ano? Shokoy at ano? Sirena.
Mga Serena.
Yan, mga katropa. Narinig nyo. Ang sagot ni Blandina na ang nasa gitna ng dagat ay Shokoy at Sirena.
Mga Serena.
Bakit sila nasa gitna? Ayaw nila lumapit. Dahil ano?
Nagpapatay sila ng mga tao.
Papatayin sila ng mga tao. Pag pinatay ng tao yung Shokoy at Sirena, ano mangyayari?
Kaya ibang lahi sila. Ibang lahi sila eh.
Ah, ibang lahi. Kumbaga sila ay
Pang ilalim ng dagat.
pangilalim ng dagat at sila ay tinatawag na Sirena at Shokoy.
Serena, Shoko.
So mga katropa, so yun ang sagot dito ni Blandina. Okay, so Blandina, nasabi ko nga sa iyo, bago tayo mag-umpisa, ito ay logic.
Alam mo yung mga logic na katanungan. Okay? So yung sagot mo, <laughs> Blandina, ay mali. Okay, so ito, papaliwanag ko muna sa iyo. Ang nasa gitna ng dagat ay letter G. Bakit? Hindi mo gets? Okay? So, ito ha. D, A, G, A, T. Okay, salita mo, dagat. So, ang letrang nasa gitna ay letter G.
Sige.
The correct answer is letter <laughs> G. So ayun mga katropa, narinig nyo naman ang kasagutan ni Blandina. Medyo malayo sa matanong natin na logic. May mga Shokoy daw, may mga sirena, may mga isda na nabubuhay, may oxygen at kung ano-ano pa. Pero okay lang yan mga katropa, hindi man nasagot ni Blandina ang tamang kasagutan sa ating logic question. Okay lang yan dahil meron pa rin siyang one hundred pesos na consolation prize. Blandina, tanggapin mo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay?
Palain kayo.